Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, kailangan po tayong magtipid ng ating pagkain mga kadakers. Dahil sa medyo gipit po tayo sa pera ngayon mga kadakers dahil sa sobrang tindi talaga ng init. Wala po tayong masyadong naipon na pera mga kadakers dahil huminto-hinto po ang kanilang pangingitlog. Pagkatapos gumastos po tayo ng mga feeds at saka gasolina ng ating water pump mga kadakers. So ito na mga kadakers ang ating uulamin. Ulam lang tayo ng karni ng palaka. So para makatipid tayo, ito na, lulutuin ko na sa mantika. Adubuhin ko lang ito mga kadakers para madali maluto, para makakaon tayo ng gusto. At pagkatapos balik na naman tayo sa ating trabaho. So ito na, niluluto ko na, lagay ko na. Oh, so luto na mga kadakers, pwede na tayong kumain. So ito na yung kanin ko. Pagkatapos balik tayo doon sa ating trabaho. So ito na naman tayo, balik na naman tayo mga kadakers sa ating alagang itik dahil marami talagang aso sa ngayon dahil nag-traktor na po ang mga may-ari ng palayan. So maraming aso na gala, naghahanap ng mga daga. So ganito lang mga kadakers ang ating ginagawa. So shout out sa lahat ng mga viewers at mga subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, paki-subscribe naman po at paki-share naman po ang ating video. So thank you very much sa inyong lahat. So sa nagtatanong po sa akin kung ano ang dahilan ng pagkalumpo ng ating mga alagang itik. So ito kadakers, na vlog ko naman ito noon kaya lang uulitin ko sa ngayon. Ang dahilan po sa paglumpo ng ating mga alagang itik, ang ganitong klaseng tubig, yung mainit.
Isa pa yan ng sanhi ng pagkalumpo. Pangalawa, mga kadakers, yung lason. Halimbawa, naglagay kayo doon sa palayan na mayroong Furadan. Tapos yung tubig, alanganin, ay malulumpo talaga yan dahil makuraw po nila yung ano, yung lason doon sa ilalim. So, ganyan lang, mga kadakers. Kapag ganitong klaseng tubig, hanapan natin ng malilim yung ating mga alagang itik kapag dumating na sa punto na masyado nang mainit, yung 11 AM to 2 PM. Yun po ang pinakadelikadong mainit na tubig dahil malumpo yung ating mga alagang itik dyan pagdating sa hapon. So hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. Thank you sa mga nanonood at sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Please subscribe na naman po. Thank you. See you next vlog.